Mapagpalang hapon mga tiyo, mga tiya. For today's video, magluluto tayo ng carbonara. Carbonara style by Esperanza's Hapag Kainan. Located po ito sa Balete, Batangas City, Sitio five. Yan, ipe-prepare po natin. Ang ating pong order ngayon ay X L Carbonara. Yan. Kita nyo naman, napakarami ng laman nito. Ano? Ang toppings po nito ay uh, ham, bacon, cheese. Yan, dadagdagan natin ng cheese para maging lalong malinamnam at masiyahan ang ating mga customer. Balutin na po natin at ito po ay ready for pick up na. Maya maya ng konti na andyan na po yung ating uh, customer na umorder po ng X L Carbonara. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa Esperanza's Hapag Kainan. God bless everyone. Thank you.